Community quarantine is hereby imposed in the entire of Metro Manila. And in other areas, the L G Us are advised to abide by the following guidelines imposing localized community quarantine in the respective jurisdiction.
Bigla. Ah, nag-isip matindi. Tuloy nung nilockdown ni Presidente Duterte yung buong Pilipinas, sa likod ng opisina ko, may isang lamesang mahaba doon. Habang nag-iisip ako mag-isa, pagka, pagayoko kong gano'n, tapos pagtingin ko gano'n, mayroong crucifix. Meron kami crucifix eh, kasi yung, yung logo talaga ng Barangay Santo Cristo, ano to, eh, crucifix talaga. Sabi ko, kaya ko to, meron tayong Diyos.
Manatili sa loob ng inyong tahanan magmula alas otso ng gabi hanggang alas singko ng umaga upang maiwasan.
Sa pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine, nawala ang ingay, gulo at sigla sa Luzon.
nineteen. Ngayong araw, alamin natin ang sitwasyon sa Quezon City, ang lungsod na may pinakamaraming kaso ng COVID nineteen.
Pinky, halos puno na ang uh, mga kama para sa hinihinala at kumpirmadong kaso ng COVID nineteen dito sa National Kidney Transplant Institute.
Ah, ang para- pakiramdam namin yun eh, siyempre may, may kaba. Pero siyempre pagmamala, pagmamahal namin sa aming kabarangay, eh, gusto namin mabilis ang action namin at magawa namin kaagad sila ng tu- magawa kaagad namin ng tulong sila po.
Bilang isang Barangay Health Emergency Response Team o B E R T, nangangamba po kami dahil kami po ay exposed sa COVID nineteen. Kami po yung humaharap sa mga pasyente. Then nag-aalala din po kami na pag-uwi namin ng tahanan, eh meron po kaming mga pamilya, mga lolo at lola na pwede pong ma-expose ng dahil po sa amin.
Nagbibigay po sa akin ng lakas ng loob yung makatulong po ako sa kapwa-tao at sa ibang mga pasyente na nangangailangan ng tulong po. Lalong-lalong panahon yon, ah, Kami po ang inaasahan ng ibang tao.
Nung nalaman kong may COVID ako, natakot din po ako. Alam kong delikado po yan. Lalo po sa edad ko to, na sixty na rin po. Dinala na po kami ng barangay sa ospital. Habang naka-quarantine din po ako, eh, nagdarasal na rin po ako para pinapanalangin ko na sana huwag naman sana lumala. Yun lang po, dahil sa edad ko to, nilalakasan ko na rin po ang loob ko. Alang-alang din sa pamilya ko.
Kaming mga lolo't lola, takot na takot. Kasi ba naman, eh, ilan taon na lang natitirang buhay namin, eh tapos magkakaganyan pa sa COVID, eh baka mamaya sandali lang eh, ma- mawala kami. Kaya kami, ingat at ingat ang ginawa namin.
Ngayon, pag may emergency, katulad nung may na-COVID, agad siyang, pag tinawag si God, agad nagre-responde si Kapitan Macnam sa amin.
Dire-diretso yung pagpaplano natin. Bagamat hindi nga talaga ready yung barangay. Nung nakita ko yung ganong senaryo, nak- nakapag-isip ako, pinatawag ko na yung mga kagawad ko. Tapos sinabi ko na kung ano yung mga dapat gawin. Ito, ito yung task mo, ito yung task mo, ito yung task mo, ito yung task mo. Ang ilalagay sa pinakagilid. Oh, nag-isang pinto lang naman. Tapos tatayo ka lang doon pagtapos mo. Huwag yung pagkain. Yun, awa naman ng Diyos na nakaabante yung barangay.
Napaka swerte naming Barangay Santo Cristo at nagkaroon kami ng isang ah, kapitan at ng kanyang mga kagawad na talagang ang tulong sa amin ay gano'n na lang. Yung mga ayuda, ah, house to house binibigay sa amin mga senyor.
Lubos na rin po ako nagpapasalamat sa barangay, lalo kila Kap, sa mga kagawad, sa mga BERT, pagkat sila rin ang tumulong sa amin. Gamot, bigas, hindi namin makuha sa labas dahil nga hindi kami pwedeng lumabas nung araw na yon.
Una, nung nilockdown kasi, ang unang nagamit nating pamamaraan ay social media, na kung saan doon kami nag-a-announce ng mga hakbangin, mga anunsyo kung ano yung mga dapat gawin para makaligtas sa COVID nineteen, paano makakapagbigay ng financial assistance sa mga kabarangay.
Ako po si Mario De Leon, seventy-one years old. Ako po ay survivor ng COVID. Maging po ang asawa ko. Kami pong dalawa. Ang pakiramdam ko, matamlay ako, nilalagnat ako. Ang ginagawa ko, nagsusuob ako ng mainit na tubig na may luyan. Kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng doktor na tumingin sa amin.
Ito, buhay pa kami. Hindi ko masabi. Kasi kung paano kami nakasurvive. Siguro, na lang ng Panginoon Diyos yan.
Sa totoo lang, uh, napakaano ng kapitan namin kasi bata, alam niya lahat yung mga dapat gawin. So alam niya kung paano niya gagawin yung kailangan ng isang matanda.
Nung kasagsagan po ng COVID, malaki po yan na itulong ng barangay. Dahil nagbigay po sila sa amin ng, ng mga ayuda, yung mga pagkain, malaking bagay na po yun. Tapos nagbibigay din sila ng tulong pinan- pinansyal din po sa amin, talagang malaking naitulong po yun para maitawid po namin yung pang-araw-araw namin. Mahirap maging single mom dahil mahirap po sa, wala po akong katuwang sa pagpaalaga ng mga bata, sa pagpapalaki, sa pagpaaral ng mga bata.
Record-breaking din ang four hundred one na naitalang nasawi ngayong araw, pinakamataas mula ng magkapandemya. Kaya ang total COVID deaths, fourteen thousand five hundred twenty na.
Ako po si Edgardo Dimapi. Nurse po ako. Isa po akong COVID survivor. Ang una po nagkaroon ng COVID sa amin ay yung nanay ko, yung kapatid ko, yung asawa niya, dalawang pamangkin ko, ako po, tsaka yung asawa ko, at yung dalawang anak ko po. Pinagdadasal po namin na wag po sanang magkaroon ng talagang grabe, grabe naman. Pero ito pong mother ko, ang nangyari, noong July six, talagang hindi na po kinaya, namatay na po siya talaga. Ay, masakit po yan. Lalo na po itong sa COVID, pagka namatayan ka, hindi mo makikita yung pasyente, yung nanay mo, hindi mo makikita, dire-diretso na pong cremation yun. Every time nakikita ko yung litrato ng nanay ko, talagang napapaluha po ako. Talagang, kasi parang kulang eh. Kulang, kulang na kami ngayon. Kaya hindi po al-, akalain na gano'n ang mangyayari sa nanay ko eh.
Talaga ang hirap kasi sa part ng barangay, parang feeling mo immortal ka eh. Parang feeling mo hindi ka magkakasakit. Sa kabila ng mga kabarangay mo ay nasa loob ng tahanan, iniisip mo din habang lumalabas ka, baka ikaw yung makakapag-transfer ng sakit. Kaya sobrang pag-iingat yung gagawin mo talaga sa pag-aksyon o pagserbisyo sa panahon ng pandemic.
Sa barangay po, sila po nagdala ng mga supply po namin, everyday na pagkain namin, bigas, mga pang-ulam, mga manok, dahil wala po eh, walang po pwede lumabas po sa bahay namin. Nandyan lang naman po ang mga ang barangay, so pwede nyo po silang lapitan. Automatic naman po yan, tutulungan po kagad kayo.
Ah, nabigyan po lahat ng, ano, ng ating uh, financial assistance ng city, pati ng barangay. Lahat ng mga nasa apartment. Actually, may, merong pagkakataon ngayon, merong isang apartment din na talagang marami sila, fifty-three doors. Tapos fifty-three address na fifty-three din. Napasok din ng barangay yun, nabigyan din sila ng mga ayuda. Kahit hindi sila uh, lehitimong taga Santo Cristo.
Nakakagawa siya ng paraan para lahat mabigyan.
Maayos naman po yung mga barangay, palagi po sila naka-assist sa kapaligiran, tapos sa TODA. Yung mga relief goods po, tapos yung mga cash na para sa mga tao po, naibigay naman po sa, ng maayos.
Yung pandemic po, may mga supply naman po na pagkain. Bigas, ah, delata. Para sa akin, miserable yung buhay na yun eh. Kasi hindi na kami nakapagtinda nun eh. Kasi nakakatinda na po kasi kami ngayon. Pero kasi nung dati nag-lockdown, wala po talaga. Sa pamamalakad niya eh, okay naman po. Kasi pandemic, siya po yung nakaupo. Alam naman po natin na nahihirapan din siya. Pero gumawa pa rin po siya ng paraan para matulungan yung mga tao dito.
Nung pandemic po, ramdam po namin, namin talaga yung kapitan po namin, si Kap Mac Navarro po. Kahit napakabata po niya, pero active po siya talaga sa amin na siya po mismo yung bumababa, kasama po ng mga kagawad niya. Na talaga pong meron po nakatoka per street, kung uh, ano po yung mga kailangan, yung nung talaga pong hindi kami makalabas, yung namigay po ng mga bigas, delata po. Siyempre po para hindi rin <laughs> magutom talaga yung mga bata. Kasi marami pong bata dito sa street po namin. Marami pong pamilya na nawalan po ng trabaho nun. Dito po kasi sa Barangay Santo Cristo, maliban po dun sa napaka matulungin po nung mga nanunungkulan po dito, headed by yung kapitan po namin at ng mga kagawad po niya. Mas maayos na po kasi ngayon dito sa amin, mas tahimik. Tsaka po mas marami pong opportunity. Nandoon po sa barangay po, tinatangkilik po nila yung mga po, small business owners po dito sa barangay namin. Sila po mismo yung sumusuporta para po, syempre po, uh, umunlad din kami tsaka magkaroon ng income po.
Una, naalala ko, siyempre, hirap. First time sa lahat na naging kapitan sa Santo Cristo, ako lang nakaranas bilang kapitan ng pandemic na COVID nineteen, na kung saan sabi nga natin na hindi pa tayo hitik sa kaalaman pagdating sa COVID, pero nairaos ng barangay.
Uh, malungkot dahil may mga, may mga kababayan tayong namatay. Malungkot din dahil yung sa dami-rami ng mga tawag dito, mga kababayan nating naghirap noong panahon ng pandemic. Pero ito lahat ay naging, uh, ano, naging inspirasyon natin. Bakit ko nasabing inspirasyon? Dahil dumaan ng pandemic, nakita ko kung ano yung kakulangan ng barangay. Nakita ko ano yung dapat gawin. Nakita ko kung ano yung dapat i-sustain. Nakita ko yung dapat yung development ng barangay. Hindi dapat gawing teka-teka. Habang may pandemic, inuna natin yung pangunahing pangangailangan. Bagamat may pandemic, umaarangkada yung barangay. Hindi tayo huminto na dapat nakatutok lang tayo sa pandemic. Dapat dito lang tayo, dapat dito lang tayo, hindi. Kumbaga, in-improve pa natin yung serbisyo. In-improve pa natin yung kakulangan ng barangay. Yung lesson ng pandemic, unang-una, yung sa pagkain. Wala kaming palengke. Wala kaming palengke. May pagkakataon na sa mga karatig lugar natin, eh, pinapayagan tayo mamalengke isang araw lang sa isang linggo. Sa tingin ko, hindi sasapat. Sa two thousand two hundred household ng Santo Cristo, hindi sasapat yung isang araw para makabili sa palengke. Kaya isa yan sa mga ginawa ng barangay na, maka, na magkaroon tayo ng isang palengke ngayon.
Meron siyang pinagawa dyan na sariling opisina ng senior. Meron kami, may pharmacy para sa lahat.
Unang buwan nung Marso na dineklara yung lockdown. Pag lingkod bayan ka talaga, pag nasa puso mo talaga yung lingkod bayan, wala ka talagang alinlangan. Kahit na alam mo na patungo ka na sa heaven, <laughs> kasi wala kang vaccine, mahihirapan ka talaga. Pero hindi ko na inalintana. Sabi ko, sabi ko, Lord, ikaw na bahala. Kasi ang bigat nun. Naiyak tuloy ako. Noong time na yon, ang hirap. <laughs> Wala ka na sasandalan kundi Diyos. Kasi di mo alam kung sa paglilingkod mo, kung makikita mo pa ba pamilya mo. Kasi di mo alam, kakasakit ka na. Dahil COVID yan eh. Di mo alam, baka na itatransfer mo na yung virus dun sa mga kabarangay mo. Sobra, sobra, sobra. Pag naalala mo yun, parang ang bigat, ang bigat nung ano, ang bigat nung panahon na yun. Pero hindi ka pwedeng susuko eh. Kasi hinalal ka ng tao, ikaw yung inaasahan ng tao. Walang ibang tatakbuhan ng tao kundi si Kapitan.
Nung panahon na yun. Sarado lahat, sarado, lockdown, negosyo. Ang naririnig ng mga tao, boses ko sa social media, sa P A natin, di ba? Siyempre tayo, tao lang. Minsan, mauupo ka sa isang tabi, mag-iisip ka pa rin kung anong plano, kung paano mo tataguyod yung mga kabarangay mo na umaasa sa'yo. Saka wala kasing trabaho. Ikaw, ikaw ang kapitan na murang edad eh na naitaguyod mo yung barangay mo. Medyo nakaka-proud sa sarili mo. Pero sabi nga natin, yung risk na nangyari nung panahon ng pandemic na yun, hindi mo na alam kung pag-uwi mo, kung makikita mo pa pamilya mo. Hindi mo alam kung next month, abo ka na, di ba? Kasi madaming kapitan ang namatay. Kaya ako, ginagawa ko noon, hindi ako umuwi. Kung uuwi man ako, nasa hallway lang ako. Hindi mo makikita pamilya mo. Lagi ko sinasabi sa kanya, unahin natin yung taong bayan. Yan ang sinumpaan nating tungkulin sa taong bayan. Medyo bumaba yung immune system natin nung mga time na yun. Pero papa-inject tayo ng vitamins, ganun. May inom tayo oral kasi kailangan natin maging malakas. Tsaka ang, ang pinaka-risk nun, siyempre, kami yung naghahatid ng tulong sa tao. Kailangan, bago mo gawin yung pagtulong, kailangan yung katawan mo eh safe din. Oo, nagka-COVID din pero hindi ano eh, siguro dahil bumaba immune system mo. Pero nung sinumab ako, nag-negative ako, maniwala ka. Sa kabila ng madami kong kausap na tao, nag-negative pa ako sa COVID. Kaya sabi ko siguro talagang yung Diyos talaga, hindi ka pababayaan. After lockdown na medyo nakakalabas-labas yung tao, uh, nag-anunsyo tayo na sana yung mga kabarangay natin galing ng trabaho hanggat maaari, eh, isa-separate nila yung tulugan o higaan ng mga mahal nating senior citizen dahil sila yung risk. Pagpasok mo galing trabaho, eh sila nasa loob ng tahanan. Kumbaga, ang dami mong bit-bit na virus papasok ng, ba- ng bahay. Kawawa mga senior citizen natin.
Ako po si Lorna Manubay, tatlong anak, pito ang apo, at senior citizen na po. At kahit po senior citizen, ay na-, nakakapagtrabaho pa rin po sa pananahi. Kumikita pa rin po ako. Ang una dito sa amin, talagang binibigyan ng prioridad ang senior citizen. Dahil ho, maganda naman din ho magpatakbo kasi yung kapitan namin at alaga niya po ang mga senior citizen. Ramdam po namin talaga dito sa Barangay Santo Cristo ang pagiging priority ng isang senior citizen. Kasi po, yung aming kapitan, eh talagang mahal niya yung mga senior citizen.
Ako si Erlinda Gadi, ang chairperson ng Santo Cristo Costurera Producers Cooperative. Eh, kami nagsimula noong October six, twenty twenty-one. At nung nagsimula kami, fifteen lang ang members. And this time, we are already eighty, kasama ang mga mananahi, ang mga nagtagataytay, at mga shareholders. Unang-una, nagkaroon ng group si, ah, Mayor Joy. Ito yung tinatawag na Lipad Pinay during pandemic. Dahil gumawa sila ng mga P P E at saka face mask. With the initiative of punong barangay na si Kap Mac, pati na rin si Kagawad Sheila Galanosa and Tony Panlilio, tinatag tong itong kooperatiba. That was October six, twenty twenty-one. Ang unang-una, para magkaroon ng livelihood project dito sa barangay, makapag-generate ng job opportunities, lalo na yung mga marunong manahi. Yung hindi naman marunong manahi, pwede naman silang gumawa, magtaytay, yung preparation ng para gawin yung basahan. Initially, naging project namin, dahil that time is fifteen thousand pa lang yung pera namin, nagkaroon kami ng parang project study ng bar-, ah, basahan making. Doon kami nag-umpisa. And from fifteen thousand, at this time, almost two hundred thousand na yung naging, ah, share, ah, bali, co-, capital contribution ng mga shareholders at saka ng mga mananahi. Maliban doon, meron pa kaming forthcoming na, na project, yung school uniform naman dito sa may barangay, dito sa Santo Cristo Elementary School. Eh, ito rin po, eh, sa tulong din and support ni Kap Mac na sa amin ma-award yung manufacture ng, ng school uniform dito sa Santo Cristo Elementary School.
Si Kap Mac, yung malasakit niya sa barangay, kahit bata pa siya, ano talaga siya, mala- may malasakit sa mga constituent niya. Mas gusto niya talaga na umunlad ang kanyang nasasakupan.
Lahat naman na naging ah, kagawad, eh mabait naman sa mga senior. Nangyari lang po na itong si Kap Mac, parang sobrang pinakita niya na parang lahat ng mga senior ay naging nanay at tatay niya, naging lolo. Kaya nakita ko, kapag isang may problema lang ang mga senior, andun na agad siya na parang nandito katabi mo at talagang gagawin niya kung ano yung kailangan mo.
Unang-unang ni-roll out yung bakuna dito sa barangay ko. Kasi sakop ko yung malalaking business establishment eh. May area sila na mapapractice pa rin yung social distancing. Meron tayong malalaking paaralan dito na pwedeng gamitin ng city government din. Kaya ito ang naging sentro ng vaccination ng unang distrito. Kaya tayo, bilang barangay o kapitan, eh yun din inayos natin yun. Tumulong tayo kasi barangay natin eh.
Sa lahat ng mga kabarangay, kami ang well-informed at kami hinahatid pa kung saan available yung aming bakuna. Magpapadala siya ng sasakyan, pinupuntahan yung bahay ng ayaw lumabas o kaya yung senior na merong sakit. So, parang home service. So, dala-dala yung bakuna.
Kung ano yung natutunan ng isang naglilingkod sa gobyerno o sa bayan. Unang-una, paghahanda. Pangalawa, huwag iteka-teka yung paglilingkod. Pangatlo, yung pagpaplano na dapat mangyayari. Kailangan may time frame tayo. Lalo na sa mga barangay, nagiging tradisyon na parang mas, mas inuuna kasi yung parang panandaliang programa. Na parang papakita lang sa tao na may programa ito, pero bandang huli pala, hindi pala maganda. Dapat pala talaga yung base doon sa karanasan ng isang lugar, eh doon paghuhugutan kung ano yung pangunahing mga pangangailangan na dapat gawin ng ating barangay.
Anak, Kap, ah, siguro kung bubuksan mo yung puso ng mga senior citizen, makikita mo ang, ang litrato mo ng pasasalamat sa mga lahat ng ginawa mo. At sana, alam ko na hindi ka magbabago kasi matagal na yung ginagawa mo, hindi ka pa kapitan, ganyan ka na eh. So, nakita ko ngayon na ang future thinking mo ay puro sa mga senior. Pinaliligaya mo ang natitira naming buhay. Kaya nagpapasalamat ako na maraming maraming salamat sa iyo. At ang may, eh, may susoli lang namin sa iyo ay ang prayer namin na magkaroon ka ng mabuting kalusugan, kaisipan. Prayer lang ang may aalay ng mga lola at lolo mo sa iyo.
Para po sa mga kababayan ko, mga kabarangay ko, alam niyo po, nalagpasan natin yung pandemic dahil po sa pagkakaisa. Alam niyo kung kahit na anong sabihin ng gobyerno, ng kapitan ninyo, ng barangay, pero kung wala pong bayanihan, hindi po tayo makakadiretso, hindi po tayo makakaligtas o hindi tayo makakausad, no, sa barangay natin kung walang bayanihan. No? Kaya dapat lagi tayong makiisa sa mga programa o proyekto ng ating barangay. Makinig, mausisa. Mas gustong-gusto ni Kapitan yung nakikinig, nagtatanong kung ano na ba nangyayari sa barangay natin. Yun lang po, maraming salamat po sa inyong lahat.
Ah, twenty-one hanggang ngayon, binuksan po ulit natin yung ating pailaw. At ito po'y ah, magandang ah, tradisyon dahil ito po'y inaabangan ng mga batang Santo Cristo dito po sa barangay natin.